40 days video mga kasaksid, magdi-deliver nga po tayo dito sa bagsakan ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer. Let's go! At nandito po ang mga bumili. Yan. At yung isa pa po, yan. Umalis pa po kasi yung isa mga kasaksid na. Dahil may pinuntahan po siguro. At andito po yung pwesto niya. At yung isa naman po, ando naman po sa bandang kaliwa ang pwesto po niya. At yun, pauwi na po ako mga kasaksid. At sana makagamit din po kayo ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer dahil dumadami na po dito sa bagsakan ang gumagamit ng Goshen All-Purpose Foliar Fertilizer. Let's go! At yun, paalis na po ako mga kasaksid at turo ko po sa inyo kung saan yung sa labasan po. Yan! Sobrang lawak mga po mga kasaksid kung mapapansin nyo ng parkingan. Kaya ano pang hinantay nyo? Tara na, dito na tayo sa bagong bagsakan. At sa mga kasaksid po natin hindi gumagamit, ayan, mag-message lang po kayo sa atin. Nasa comment po ang link at ito na po ang labasan. So yun, maraming maraming salamat po mga kasaksid. God bless, ingat po palagi. Let's go na po tayo.